Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang hapon, Pilipinas, magandang hapon, Bangsamoro. Ito ang Ulat Bangsamoro, maghahatid sa inyo ng mga impormasyon at kaganapan patungkol sa Bangsamoro Parliament. Narito ang Balitang Parlamento para sa linggong ito. Sa magkahiwalay na pagpupulong ng tatlong komite ng Bangsamoro Parliament, limang resolusyon ang aprobado ngayong linggo. Inaprubahan ng Committee on Trade, Investment and Tourism ang apat na resolusyon na layong paunlarin ang ekonomiya at bigyang proteksyon ang mga mamimili sa rehiyon. Kabilang dito ang panawagan sa Bangsamoro Government na palakasin ang pakikilahok sa Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippines East ASEAN Growth Area o BIMP-EAGA Economic Cooperation. Ito ay naglalayong palawakin ang mga oportunidad pang-ekonomiya para sa Bangsamoro sa pamamagitan ng pagpapatibay ng ugnayang pangrehiyon at pandaigdigang kalakalan. Sa isa pang resolusyon, inaatasan ang lahat ng kaukulang ministries at ahensya na mahigpit na ipatupad ang Consumer Act of the Philippines, Food Safety Act of 2013 at Philippine Halal Export Development and Promotion Act of 2016. Pinagtibay din ng komite ang isang resolusyon na nananawagan sa MTIT na paigtingin ang monitoring system sa mga pamilihan upang maiwasan ang sobrang pagpapataas ng presyo ng mga bilihin, lalo na sa panahon ng Ramadan. Samantala, magkasamang inaprubahan ng Committee on Environment, Natural Resources and Energy at ng Committee on Public Works ang resolusyon na humihikayat sa mga ministries na gamitin ang renewable energy Partikular na ang solar energy sa mga proyektong pang-imprastruktura na ipinapatupad ng iba't ibang opisina at tanggapan sa BARMM. Nilalayon ng resolusyon na matugunan ang kakulangan ng supply at palakasin ang kapasidad ng kuryente sa rehiyon.
Unang-una, masaya tayo, no, na na-approve natin yung resolution na in-express ni Deputy Speaker Baintan na mainstreaming yung renewable energy, specifically yung solar-powered na kwan sa mga government infrastructure. Tingin namin na sa Moro yan, pag lahat ng government infrastructure natin ay solar-powered, malaking tulong yan at baka hindi na tayo magkaroon ng blackout within sa mga government facilities natin.
Dagdag pa rito, tinalakay din ng dalawang komite ang privilege speech ni Member of the Parliament Sittie Fahanie Uyuyod hinggil sa isyu ng paulit-ulit na pagbaha sa mga probinsya ng Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte at Special Geographic Area. Ayon sa CENRE at CPW, nakatakda silang magmungkahi ng ilang resolusyon at makikipagpulong sa mga kinatawan mula sa mga local government units ng apektadong lugar upang masusing talakayin ang issue.
Kaya yun yung nakita ng committee na short-term solution na magkaroon tayo ng massive dredging sa mga area na yan. And pangalawa is paano ma-review yung master plan ng Mindanao River Basin. Kasi unang-una, isa yan sa pinaka-importante na committee or agency na paano niya mapangalagaan or ma-resolve yung mga flooding na nangyayari sa ating area. And in fact, yung si kasama natin kanina, si MP Muhammad Kelly Antao, meron siyang resolution, yung sa resolution na PR 689, na yan yung gusto niya mangyari.
Sa iba pang balita, magsasagawa ng serye ng pampublikong konsultasyon at roundtable discussions ang Committee on Rules para talakayin ang limang ipinapanukalang batas sa iba't ibang lugar ng Bangsamoro Autonomous Region. Magkasabay na isasagawa sa susunod na linggo ang mga pampublikong pagdinig sa lungsod ng Marawi at Zamboanga para sa tatlong panukala. Una na rito ang mungkahing pagtatag ng Mujahideen Memorial Wall bilang pagkilala sa natatanging kontribusyon at sakripisyo ng mga kasapi ng Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front sa pagkamit ng kapayapaan sa rehiyon. Kabilang din sa tatalakayin ang Bangsamoro People's Initiative Act at ang Public Petition Act. Bukod pa rito, makikipagpulong din ang komite sa mga eksperto hinggil sa panukalang pagtatag ng kauna-unahang Government-Owned and Controlled Corporation o GOCC sa rehiyon na layong palakasin ang sektor ng ekonomiya. Ayon kay Committee on Rules Vice Chair Suharto Ambolodto, target ng komite na maisumite ang pinal na ulat hinggil sa mga panukalang batas bago matapos ang sesyon sa Oktubre.
We have already concluded yung meeting with the MFBM. Now we will talk with our subject matter experts in Manila, yung galing po sa mga various government agencies that are dealing with GOCC, particularly organizational design and structure. We will talk about their compensation. And then, of course, we will also discuss with our national development agencies on where should we focus our initial. Kasi doon po makikita natin kung ano yung magkano yung budget kailangan at ano yung struktura na dapat nandoon. At dito po nakikita po natin, sinabi na rin po sa atin ng MFBM, this will be the first government-owned and controlled corporation of the Bangsamoro for the Bangsamoro.
Sa kabilang dako naman, ipinagpatuloy ng Committee on Bangsamoro Justice System ang talakayan hinggil sa tatlong panukalang batas na layong idokumento ang mga paglabag sa karapatang pantao, palakasin ang kanilang proteksyon at bumuo ng isang advisory council sa rehiyon. Sa naganap na pagpupulong ng komite, mabusising tinalakay ang bawat probisyon ng panukalang Bangsamoro Human Rights Defenders Protection Act of 2022 na naglalayong pangalagaan ang mga tagapagtanggol ng karapatang pantao sa BARMM. Inatasan din ng komite ang Legislative Measures at Legal Assistance Division na suriin at magbigay ng rekomendasyon hinggil sa dalawa pang panukala, ang pagtatala ng mga paglabag sa karapatang pantao at ang mungkahing bumuo ng Barangay Justice System, Multi-Sectoral Traditional and Customary Laws Advisory Council. Samantala, muling nagtipon ang Blue Ribbon Committee upang suriin ang mga dokumentong isinumite ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education kasunod ng ilang pagpupulong na isinagawa hinggil sa mga di umano'y maanumalyang transaksyon sa loob ng ministry. Ayon kay Blue Ribbon Committee Chair Rasul Mitmug Jr., ang naturang hakbang ay bahagi ng kanilang pagsisiyasat upang makalikha ng mga susunod na hakbang at magkaroon ng kalinawan ang naturang issue.
At yan ang mga balitang parlamento para sa linggong ito. Para sa patuloy na updates ng BTA, maaari niyong i-like at i-follow ang ating official social media accounts at bta Parliament at bisitahin ang ating website at parliament.bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ni Speaker Attorney Pangalian Balindong at ni Secretary General Professor Rabi Angkal, ako ang inyong lingkod Nesrin Talib mula sa Public Information, Publication and Media Relations Division sa ilalim ng Legislative Technical Affairs and Information Service. Kami ang inyong tagapag-ulat na maghahatid ng mga kaganapan at impormasyon patungkol sa Bangsamoro Parliament. Muli, magandang hapon. Wassalam.